Sa mga nais na magpahatid, nasasakay po ng tricycle dito po sa Calamba Terminal. Ito po yung entrance. Ayan po. Sa may Mister D I Y. Likod po ng C M C. Yung luma po. Nandito lang po yung sakayan ng Real, City Hall, S S S, Pag-ibig, Llanas. Ah, kahit saan po, naghahatid po kami. Ito po ang sakayan dyan. Do, do naman po, sa banda doon, ay ang mga jeep. Nandiyan po yung Canlubang, Santa Rosa, Biñan, Malvar, Lipa, Santa Cruz, San Pablo, Los Baños, yan. At saka ano pa ba? Ah, San Pedro, Santa Rosa, Biñan, Cabuyao. Dito naman po, ayan po, sakayan ng tricycle papuntang Turbina Bus stop. Dito lang po to sa may ah, terminal ng Calamba. Kung sakali po kayo, ano, ah, kung sakali po kayo magagawi din eh, sa may Calamba at nais nyo magpahatid kung saan man at kailangan nyo po ang tricycle, dito lang po. Ito lang po ang sakayan. Meron po kaming mga Maxima, R E, mga tricycle. Ayan po. Ayan po ang pwede ninyong masakyan. May mga magagandang lalaki rin po. Merong bungi. Merong sobra sa ngipin. Ayan po si Tata Noli. Isa sa veterano namin dito. Talagang pinagkakalooban pa rin ng Diyos ng buhay at kalakasan. Thank you Lord sa buhay ni uh, Tata Noli. At kay Bay naman po, nais po niyang maglaro sana dyan sa Coliseum.
Kailangan ng vlogger daw, ba
Hoy, si si Erap nakain ng pogi. Erap, nakain ka ng pogi, Erap.
Akala ko nilista mo ako.
Ay, hindi, nakalimutan ko.
Sinabi na.
Oo nga.
Iyan! Sinabi na.
Oo nga, nakalimutan ko. Ay, hindi oh, itong, oo nga.
Sa iyo ko sunod.
Oo, sa, sa akin kayo susunod. Nakalimutan ko, sorry, Tata Noli.
Ayan po yung mga tricycle dito. Tapos, doon naman po ang pasukan ng, ng mga jeep. Ayan lang po yung C M C, yung tower, yung bagong building. Nandito lang po kami sa may likod. Ayan po. Oy, hirap, hindi ako namimili ng kakampi. At kung sa may ano naman po, may gustong bumili ng mga gamit sa bahay, kusina, meron po dito, presyong Divisoria. May mga hanger, timba, kung ano-ano na po, mga plato, kutsara. At saka po marami po diyang, uh, yun, mga hanger. Uh, brass, walis, mga damit po, meron po, mga medyas. Doon din po, ayun po, oh. May mga sunglasses, sombrero, tsinelas, mga kapote, yung clip pan. At saka po, marami pong iba, marami po kayong mabibili dito sa terminal. May mga prutas po. Dito po yung pinakamurang bilihan ng prutas. Dahil po, ito po, yan pong truck na yan, isa, dalawa, yan po ang nag-ano po, nagbabagsak ng ano dito, ng mga prutas. So kaya po mas mura po dito ang mga prutas kung sakasakali po kayo bibili, mga taga-Calamba, dito na lang po sa terminal. Nandito lang po ang bilihan. May mansanas dito, tigsa sampung piso lang. Yun lang po, maraming salamat at God bless po sa atin lahat. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Diyos.